Gandang morning na naman, mga amigo, pagkapaita, oho. Adi ngani kita niyan sa Poblacion Cataingan kay piyesta sainda, mga amigo, at ito yung pinunta natin, oho. May pa-raffle na naman ng mga motor, pagkapaita. Ayan, maki-join na naman tayo dito sa pa-raffle nila kasi malupit yung piyesta dito, mga amigo. Nagpapa-raffle lang naman sila ng motor, appliances at marami pang iba, pagkapaita. Ganyan kalupit ang bayan ng Cataingan pag piyesta sa kanila, agoy rode. Ayan, oh. So, kinuhanan na natin ng video, mga amigo, ang ating mga kababayang Masbateño para makita nila kung ano na ang nangyayari sa mundo. Busy talaga ang atong mga kababayang Masbateño, syempre, mga amigo, kasi ikaw ba naman, pipila ka lang at mamaya baka magkaroon ka na agad ng motor, TV, cellphone, pera at marami pang iba. Kaya ito nga ang mga amigo, pinakita ko na sa inyo yung mga motor. Ayan, no, ang gaganda talaga, mga lodi. Kaya kung mapapansin nyo ay talagang busy ang mga tao dito sa bayan ng Cataingan. Agoy rode. Kaya adi gani, nag-video-video na kita at an aton amigo, adi ho na napakagwapo. Adi na, mga amigo, nagpila na gani ako kay basi maurhi pa kita, pagkapaita. Tag adi ngani, nakakuha na kita sang ticket. Sana palaron kita, pagkapaita, mga amigo. At adi, nagtuna na ang program, mga lodi. Kung mapapansin natin, mga amigo, tahimik na ang ating mga kababayang Masbateño. Nag-aantay na lang ng pa-raffle, pagkapaita. Adi na ngani, ginab-i na kita. Yan, ito na yung mga kaganapan. Wow, ang gaganda talaga ng mga motor, pagkapaita, mga amigo. At shoutout nga pala sa bago nating mayor ngayon na napakagwapo at napakabait, mga amigo, si Alvin Adoptante, pagkapaita, lodi. Ayan, oh. Hindi matutuloy ang pa-raffle kung walang sayawan na mangyayari, pagkapaita. At syempre, yung ating mga amigo nakatambay pa rin, nag-aantay pa rin, mga amigo, kahit gabi na. Ayan, no, sino kayang mapalad na makakuha ng motor, pagkapaita? Ayan, shoutout nga pala sa ating mga kababayan Masbateño, no? Ang mga nag-follow sa atin. Ayan, mega mega shoutout sa mga nag-subscribe naman. Ayan, shoutout sa inyo. Uy, si Car Trunk Surprise, busy, oh. Ayan, at syempre, sa mga hindi pa nakapag-follow at nakapag-subscribe, please follow and subscribe naman, mga amigo, kasi wala naman bayad yan, pagkapaita. Ayan, so standby lang muna tayo, ano, kasi matagal pa yung ating pa-raffle. Puro pa istorya, pagkapaita. <laughs> Ayan, pero okay lang, ano. Nag-i-enjoy naman tayo sa ka-video-video. Yan, kung makita nyo pala yung mukha nyo, please comment ka naman, amigo, para naman makilala ka namin, pagkapaita, oh, ha. Ayan, no. So, salamat nga pala sa suporta nyo, no? Nagkaroon na pala tayo ng 47K followers, pagkapaita. At syempre, yung ating subscriber naman sa YouTube, meron na tayong 7,000 mahigit.
Yan, thank you, thank you na marami sa ating mga kababayan Masbateño. At sa mga hindi pa nakapag-follow, please follow and subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo, mga amigo. Tag adi na ngani, nagtuna na ang pa-raffle. Si ate ang unang natawag, pagkapaita, oho. Ayan, no? So, standby lang muna tayo, mga amigo, at adi gani. Yan, no? <laughs> Yan, pa-relax-relax lang tayo dyan. At sana, sana hindi tayo ma-scam, pagkapaita. <laughs> Ayan, no? So, adi na gani, may pasayaw-sayaw na naman na nangyari, mga amigo. Kasi commercial daw muna, sabi ni Mayor, ano? Kasi pangit naman kung dire-diretso agad yung pa-raffle, pagkapaita. Huwag nyo pala kalimutan na i-share yung ating video. Wala naman bayad yan, mga amigo. Ayan, no? At sa mga magpapa-shoutout, comment below para sa next vlog, mai-shoutout kita, pagkapaita. Ayan, so standby lang muna, ano? Ayan, tambay-tambay lang muna kasi wala pang pa-raffle, pagkapaita, mga amigo. <laughs>
Appointed officials, LGU, department heads, and
No, I wanna doom tek, tek, doom tek.